Wow.
Ipinaaabot nga pala ho ng buong Sangguniang Barangay ng Balele ang taos-pusong pasasalamat sa inyong lahat na sumuporta sa ating ginanap na Paskuhan sa barangay kagabi. Maraming maraming salamat ho at naging matagumpay ang lahat. Hayaan niyo ho at marami pa hong proyektong darating ang ating barangay. Thumbs up. Thank you.